Community vaccination para sa mga lolo at lola isinagawa sa Cavite at Quezon City L G U naglunsad ng milk-letting activity. Nagbabalik si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Sa pagnanais na maipakita ang pagkalinga ng lokal na pamahalaan sa mga minamahal na lolo at lola kasabay ng paggunita sa Grandparents' Day, isang community vaccination event ang isinagawa ng Cavite City Health Office. Ito'y sa pakikipagtulungan ng Philippine Foundation for Vaccination kasama ang Raising Awareness on Influenza to Support Elderly's Coalition. Dito ay nagsama-sama ang iba't ibang government agencies, medical groups at civil society organizations upang mamahagi ng libreng flu vaccines at COVID nineteen booster shots sa mga senior citizens sa lungsod. Nakiisa naman ang mga Q-Citizen Moms sa isinagawang milk-letting activity ng Quezon City Health Department sa pakikipagtulungan sa Q C Human Milk Bank. Halos limampung nanay ang nag-donate ng kanilang gatas na mapakikinabangan ng mga batang may sakit o nangangailangan ng human milk. Bawat donor ay sumailalim sa libreng screening, H I V test at Hepa B test habang nagkaroon din ng immunization para sa mga baby. Ang programa ay bahagi ng libreng laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat o Love for All program. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.